Address, 94 F. Mariano Avenue.
94 F. Mariano. Ano pong number to? 124 po ito.
120. Ay, malapit-lapit lang po.
Nasa F. Mariano ba kayo?
Doon po sa gawin na lang. F. Mariano po ba ito?
Eh, opo daw po, boss.
Ayun.
Oh, nag-away pa sila kung pag ganon o pag ganon. Salamat
Salamat po, mga nanay.
Halika na, sugod!
Pag nahanap niyo po nanay ko, ha?
Halika, hanapin natin dito.
F. Mariano Avenue. Ay, nako, tama-tama. Oh. Happy birthday, Mayor Ben Patron ng San Jose, Batangas.
Happy birthday!
Happy birthday!
Naku naman.
Saka yung schoolmate ko, Butch Belica. Happy birthday, Butch.
Talaga namang sunod-sunod ang pagbabate.
Eh, wala ka dito eh. Happy birthday, Alea Dolim.
Binibilang ko po yan, Tito Sen.
Meron pa?
Tito Sen, tama naman na po. Sa Monday na ulit.
Eh, naghahanap pa kami.
Ito na po, malapit na po.
90. 94? Asan na ba kayo?
94, andito na po kami sa
96, bossing.
Uy, dalawa na.
96.
Malapit na po.
Ayun oh, may kumakaway dito.
Ayan na! Ito na po yung kumakaway! Asan po?
Oh, ito daw.
<laughs> Asan po dyan?
Ito yung mga towel sa 94. Merong 377, 372,
49. 265, 377, 49.
Aha.
Marami po, bossing.
Wala
Na tuwalya po dito.
May cactus. Asan po yung mga tuwalya po ninyo?
Hindi nyo pa tinatamaan yung nabunot ko.
Ay, di pa po.
At tingin po. Ito pa.
Ah, bossing, 372.
374.
Ay, sobra, sobra. Pababa.
Ay, sobra po.
Baba, baba.
3,
Asan po yung mga towel po ninyo?
3, 8, 9, bossing.
Naku, sumobra pa. Baba pa, baba.
Ay, sumobra po. Baba po, 265, bossing.
Sumobra naman baba nun. Pataas.
Ay, pataas.
Kaya mo yan, friend.
Para palang pera pa yan.
Malapit na.
377.
Miss you, friend.
Wala. Asan pa po yung mga towel?
377, bossing.
Hindi rin.
37.
Eto na.
Bossing, wala pong clue.
Oh, ibibigyan ko ng clue. 3, 8, 2.
2. Ito, bossing.
Ah, ito ba?
2. Ah, ito po ang number.
382. Kanino po ito? Ay!
Ano pong pangalan niyo, mami?
Ano pangalan po ninyo?
Presi Susana!
Ano po?
Presi Susana!
Presi Susana!
Presi. Presi Susana.
Ano? Ano pangalan?
Family sa US.
Thank you.
Ano ang pangalan?
Bossing, ang pangalan daw niya po ay Presi Susana!
Ano yung first name?
Presi, Ano yung buong pangalan mo?
Ano po yung first name?
Presentacion Susana.
Ayun.
Presentacion.
Bagong-bago yung pangalan ni nanay.
Confirm.
Presentasyon.
Presentasyon.
Muntik na mahawig sa lola namin. Ang ekspektasyon.
Hello, Bossing.
Presentasyon, Susana. Check.
Check, bossing.
Okay. Congratulations po.
Dito po.
Ay.
Congratulations, Nanay! Ikaw po ang nabunot today!
Oh, thank you po. Bossing, I love you. Bossing, I love you. Tito Bong and Joey, I love you. Padua family sa US, sister, nanalo ko.
Ano raw?
Padua family.
Ano raw, Miles?
Padua family daw po.
I love you, sister. Dito ako ngayon.
I love you, sister! Shout out sa inyo, Padua family!
Saan po? Saan po sila?
Nasa US po.
Ay, sino po silang dalawa?
Pamangkin ko.
Ay, Joey po muna. Charis. <laughs>
Nasa Dubai.
Magulo ba?
Saan ang bahay?
Di ba, pray mo, manalo ako, anak. Nasa Dubai yung anak.
Sa Dubai po.
Nag-isa kong anak.
Asan po ang bahay ninyo?
Eto po.
Pwede po bang pumasok, Mami?
Pwede pasok po tayo.
Opo.
Ay, kami lang daw po papasok.
Hindi po kayo kasama. Pasensya na po.
Huwag excited!
Sumasali.
Sugod!
Res, si Mami merong tungkod eh. Baka naalalayan talaga nila.
Mamaya, weekly finals na ng Rewind the Comeback Stage.
Woo! Ano bang taon yung mga maglalaban? 82, 93, 94, and 91.
82,
Nahanap ni Joey, 1800 eh. Wala ba?
Kinokontak pa po natin, boss.
Mga skeleton na lang daw maglalaban-laban.
Sana meron mga 200 BC.
Pero alam mo, yung production number kanina pa tapos ito ayaw tumigil ng kasasayaw.
Bitin pa, Tito Sen.
Wala, wala.
Abangan mo, Tito Sen. Tag isang extra rice yan mamaya.
Nahahawa yung bata sa kanya.
Para sa pansit, Kuya Rai. Dahil sa pansit po.
Ayun na, sa loob na ng bahay.
Wow. Terno ka sa kortina.
Dito na po. Lahat na.
Kukor.
Ayun.
Uy, dahan-dahan, Miles.
God, may
Baka kamadali.
Oo nga po eh.
Takot po.
Meron po kayong sakit sa puso. Relax, relax lang po. Sino pong kasama nyo dito sa bahay? Bukod po dun sa dalawa.
Ako po yung anak.
Ba't ba?
Si Jerome.
Si Jerome.
Ilan po kayo dito nakatira, ah, Mami?
Ano lang, dalawa lang po kami ng apo ko.
Pakipatay. Ay,
Ano pong pinagkakaabala niyo sa buhay, Mami Presi?
Andito lang po ako sa bahay, tapos tinutulungan ko po yung pamangkin ko, nagtitinda po ng almusal, tanghalian. Yun lang po.
Ilan taon na si nanay?
Pinagkakaabalahan ko po.
Ilan taon na po kayo?
74. Hello, Bossing! I love you! Happy birthday!
Salamat po.
<laughs> Andyan yung remote. Bossing, andito po yung remote.
Ano po yung
Asan po ang remote? Mami, bakit po kayo nakatungkod? Ano pong nangyari sa inyo?
Ang tuhod ko po nagkaroon po ng lock. Dapat po ako'y operahan. Humingi nga ako ng assistant from Pasig. Eh, hindi na ako pwede.
Ano pong nangyari? Nalock po?
Ano, nakadikit na po siya.
Sino pong nagsara?
<laughs> Siyempre po, kasi sa edad ko. Kasi nung time na yun, single parent ako.
Single parent po kayo.
Ngayon, ang pagtitinda ang aking nasikaso dahil may isa akong anak na pwede kong pag-aralin. Sa makatuwid, yun pong pinagkaabalahan ko nun. Namamalengke ka araw-araw. Nababasa yung paa mo. Yun lagi akong pinapagalitan ng nanay ko na walang namamatay sa linis. May namamatay sa... Ay, walang namamatay sa dumi, may namamatay sa linis.
Asan po nanay niyo?
Narinig ko rin sa
Kaya pala mahaba buhay ni Paolo.
Bossing!
Sa true lang.
Healthy!
Bossing, ang bait-bait talaga ni Lord. Talaga naman. Wala akong sinabi kanina kay Mama Mary. Maaga pa lang talaga alam niyo naman po, bossing, mga senior, di ba? Maaga nagigising. Sabi ko, Mama Mary, Bong Nazareno, kahit di ako mabunot sila na lang. Yung mga consolation na lang, ganun.
Sumagot po ba?
Ang sagot, ay wala naman siyang sinagot, kundi, ay nano ko lang, pray ko lang. Nag-pray lang ako, nag-pray, nag-pray lang ako, nag-pray. Sabi ko, napakabait na Panginoon Diyos.
Oh, di ba, Nay?
Talaga.
Ang hiniling mo, consolation lang, pero ikaw ang nasugod namin today.
Consolation lang yun. Bigas nga, masaya sana ako.
Oh, yung pala eh. Bossing, bigas lang po.
Papadala ng Grand Smart yan.
More than pa yung binigay sa akin.
Yes, Grain Smart.
Ang aming mayor dito, napakabait din. Dahil ang ama niya, si Tito Vic, at saka si Vico Sotto, naging ano namin, hinahangaan namin. Tito Vic, inaalagaan namin si Vico Sotto.
Ayun, salamat.
Kaming picture last May pa,
Salamat po.
Salamat po.
nagsimba. Mahal na mahal namin si Vico.
Thank you po. Si Malu po.
Si Malu.
Alagaan nyo rin,
Dito, Pao.
Dito.
Siyempre.
Andito si Malu.
Shout out.
Siyempre.
Ay, oo.
Kaway naman.
Ay, siya.
Exposure. Andito. Andito nga kasama mga mutya ng Pasig.
Andyan nga.
Shout out.
Andito yung mga kandidata ng Mutya ng Pasig na yung.
Sama yung barako ng Pasig. Ayan sila, oh.
Yung pong anak nyo nasaan?
Kilabot ng Pasig.
Nasa Dubai po siya. Sabi ko habang gumagawa ko ng props ko rito, anak, pray mo ako para makasali ako. Don't worry, nanay. Kasi nakakomera kami noon, nag-video call kami kagabi. That was 10 o'clock sa gabi. Gumagawa ko. Totally, hindi ko mga magawa-gawa <laughs> yung tinidor.
Props lang po yung tungkod nyo.
Hindi yung tungkod yung towel, friend.
Ano ba? Ay, kala ko props.
Yung pong towel na yon, nilagyan ko ng scotch tape. Hirap na hirap ako. Kasi yung kamay ko kasi, siyempre sa pagluluto, nag-lock din. So sabi ko, bahala na kung ano mabigay sa akin premyo. Sabi <laughs>
Susi po.
Pero Nay, di ba sabi niyo po kanina nagdadasal po kayo?
opo.
Ano pong pinagdadasal niyo? Bakit niyo po gustong manalo?
Gusto kong pong manalo para, oh my God, yung may support lang ko yung aking maintenance, nagamot. Kasi nakahiya na rin muna ako sa anak ko na laging ganyan, binibigyan ako <laughs> ng allowance. Siyempre, may, ano na rin naman siya. Malay mo, bukas makala, magkaasawa na rin siya. Sino naman ang tutulong sa akin? Kasi, ano po, 30, ano na po ko na namatay yung asawa ko. 34 years na yung anak ko. So, 20 years na, 24 years na.
Tinataguyod na mag-isa.
Opo.
Uwi, Nay, isa lang po sabi niyo ang anak ninyo, tas malayo pa po kayo. Ano pong masasabi niyo sa kanya?
Opo, opo.
For sure, mapapanood niya to.
Basta anak, ano ka lang, dasal ka lang lagi. Kagabi pa nga sinabi ko, anak, yung ating Poong Nazareno, ha, huwag mo kakalimutan, ha. Kasi noong time na yun, kasi alam mo sa biyahe, hindi pwede ang poon pag pumunta ka sa ibang bansa. Kasi Muslim, di ba? Tinago namin yun. Ninirap ng pamangkin ko. Nilagay sa, yung bang bubble wrap. Yun ang inano, sabi ko, ay, thank you, Lord. May ano na ako Nazareno. Nagka-COVID ng anak ko sa Dubai. Totoo po yan na. Hawak-hawak ko yung aking Poong Nazareno. Hawak ko nasa bag. Nasa bag po, sabi Poong Nazareno, ano po binigay mong sakit sa aking anak? Sabi ko, alam ko malalagpasan. Kasi yung mga senior doon, nung nasa Dubai po ako, dinadala ka sa hotel, sa flat, sa hotel. Kasi bawal nga dahil COVID.
Ah, nag-Dubai din po kayo.
Mother visa.
Mother visa.
So doon ako na-lockdown for how many
Ano ba yung anak niya sa
years?
Yan.
Dubai? Lalaki, babae?
Babae po.
Babae, ano po trabaho?
IT po siya doon.
Ano po trabaho sa Dubai?
IT po siya. IT po siya,
IT.
Oh.
bossing. Opo.
So, kailan po siya huling nakauwi?
Eh, yung nagising, Matagal na po hindi nakakauwi kasi dahil sa COVID po. Ako lang po ang pinapunta po niya doon dahil siyempre yung pamasahe. Imbis na yung siya ang uuwi, ako na lang pinapupunta niya doon. Tapos yung pinapadala niya sa akin ng monthly income na para sa gamot ko. Bossing, alam mo naman mga senior, mahirap ang nag-iisa. Buti andyan na lang yung apo ko na laging nagsusubaybay sa akin.
Ilang taon yung apo niya?
Napapagalitan pa nga ako na.
Si Jerome.
Wala po. Si Jerome po.
Si Jerome.
Saka si Jobel. Ah, sa Jerome, saka si, ano, saka si, ano,
Okay.
Sa si ano.
5.
Errol.
4.
Ayan ang mga kasama ko. Saka si PJ, saka si, ano, saka si Toby.
Yan po ang inyong mga Dabarkads.
Andito sila pagkahapon na.
Si nanay makwento, ano?
Mm-mm.
Hindi naman po, bossing.
Kwento para si Lola Belen dahil sinasabi.
<laughs>
Nay, bigyan natin ng regalo. Si nanay. Kaya ng regalo.
Ay, eto na, bossing. Mami, eto po, tanggapin niyo po ang regalo mula sa Hanabishi. Meron po kayong gas stove with storyline.
Hanabishi! Meron po kayong stand fan with airplane ticket.
Yan. At double door refrigerator with lock. Yan, <laughs> Hanabishi, kapartner ng praktikal na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing! At may regalo ka pa pong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula sa TNT!
3, 4, TNT!
Katropa, may sulit na only TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may only text pa. Kaya yan, lahat ng yan for 3 days. Iba talaga ang TNT, kaya mag-load na.
At meron pa po kayong 5,000 pesos at grocery items mula sa Pure Gold!
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto po ang mabilihin dyan. Murang presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang quality, panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo! May 5,000 pesos pa po kayo mula sa CDO Idol Cheese Dog. It's Idol time!
Yan, it's idol time.
Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng CDO Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo ng 1 kilogram pack, meron kang makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
At meron pa po kayo, Mami, may 5,000 pesos at regalo pa po kayo mula sa Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Sulfur Soap with Moisturizer. Araw-araw, iwasan ang pimples with Dr. S. Wong's Sulfur Soap with Moisturizer.
At ito pa, Mami, hindi pa po tapos.
Meron pa po.
May 5,000 pesos at regalo pa po kayo mula sa CDO Ulam Burger.
Ulam Burger. CDO Ulam Burger may beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Sa halagang 12 pesos lang yan, Miles. Per piece, afford na mag-beef with CDO Ulam Burger.
At ito pa, Mami, hindi pa tapos, Mami.
Meron pa.
May 5,000 pesos at regalo pa po kayo mula sa Birch Tree Fortified. May lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree Fortified.
Meron pa. May 5,000 pesos pa at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo.
Meron pa? Try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para Hindi lang maganda, aroma ganda.
Aroma ganda.
Bili na sa inyong mga suking tindahan.
Bili na suking tindahan.
Po, Tito Bossing, Eat Bulaga, legit, Dabarkads po talaga kami. Since forever and ever and ever.
Salamat. Salamat po, Nanay Presi. Eh, may mga regalo na kayo. May 40,000 na kayo. Yung 40,000, gawin na nating 80,000 pesos.
Wow!
Tito Bossing, I love you, I love you. Thank you, Lord.
Meron ka ng 40, mami, tagal 50, 60, 70, 80,000 pesos!
40, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 pesos. Bigay po ng Eat Bulaga.
I love you, I love you, Tito Bossing. I love you, I love you. Salamat po sa inyo lahat na taga, Eat Bulaga. Legit, Dabarkads po talaga kami.
Salamat po.
Talagang yung sulit namin pagpuyat kagabi ng mga kumare at kaibigan. Dito kami talaga gumawa ng mga props. Anong oras na kami natulog?
Mga tuwalya.
Eh ako talaga namang hirap na hirap.
Opo.
Salamat po.
Sige po, ingat po kayo
Salamat po.
At
at God bless you po.
Congrats po, Nanay Presi.
God bless you po.
Tita B! Thank you po.
Congrats po. At